Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Noong two thousand five, maraming sundalong Amerikano ang takot ma-deploy sa Iraq dahil sa matinding panganib at kaguluhan na nangyayari doon. Ilan sa mga dahilan kung bakit itinuturing na mas delikadong Iraq kaysa Afghanistan noong panahong yun ay ang iba't ibang grupo ng mga rebelde ang lumalaban sa mga puwersang Amerikano. Ganon din sa bagong gobyerno ng Iraq. Ang mga rebelde ay gumagamit ng guerrilla warfare, mga ambush at I E Ds na basta na lang sumasabog sa mga kalsada na siyang kumikitil ng maraming sundalo. Noong two thousand five, halos kalahati ng mga nasawi sa tropa ng mga Amerikano ay dulot ng I E D sa Iraq. Maraming labanan ang naganap sa mga syudad gaya ng Fallujah, Baghdad at Ramadi. Sa ganitong mga lugar ay mahirap matukoy kung sino ang kaaway dahil ang mga rebelde ay nakikihalo sa mga sibilyan. Maraming sundalo ang natodas sa mga street ambush o sniper fire habang nagpapatrol sa mga makikibot na kalsada. Ang Iraq ay mas urbanisado at mas siksik ang populasyon kaysa Afghanistan. Dahil dito ay mas mahirap para sa mga sundalo ang makagalaw ng hindi nakikita o nahaharang. Karamihan sa labanan ay sa kabundukan at rural na lugar. Samantalang sa Iraq, halos bawat kanto ay maaaring bitag. Ang Iraq noong two thousand five ay itinuturing na isa sa pinakamapanganib na lugar sa buong mundo para sa mga Amerikanong sundalo. Hindi dahil sa isang kalabang hukbo, kundi dahil sa mga hindi nakikitang kaaway, mga bomba sa kalsada at patuloy na kaguluhan sa lipunan. Kaya't hindi nakakapagtaka na maraming sundalo ang takot na ma-deploy doon sapagkat bawat araw ay maaaring huli na nila. Si David G. Bellavia ay ipinanganak noong November ten, nineteen seventy-five sa Lyndonville, New York. Lumaki siya sa isang pamilyang may malalim na kaugnayan sa militar. Ang lolo niyang si Joseph ay nagsilbi sa hukbong Amerikano noong World War Two at lumahok sa Normandy Campaign noong nineteen ninety-four. Nagtapos siya sa Lyndonville High School at pagkatapos ay nag-aral ng biology at teatro sa University of Buffalo. Noong June of nineteen ninety-nine, nag-enlist siya sa United States Army bilang isang infantryman sa unit ng eleventh Battalion Infantry. Pagkatapos ng pag-atake noong September eleven, twenty oh one, ay naramdaman ni Bellavia na may tungkulin siya para sa kanyang bansa. Pinili niyang manatili sa serbisyo bilang infantryman kahit may mga opsyon siyang humingi ng hardship discharge. Noong maagang bahagi ng two thousand four, ang unit ni Bellavia ay ipinadala sa Iraq bilang bahagi ng Operation Phantom Fury sa loob ng lungsod ng Fallujah o kilala rin bilang ang Second Battle of Fallujah. Noong gabi ng November ten, two thousand four, Araw mismo ng kanyang birthday ay pinadala ang kanyang platoon upang linisin ang isang bloke ng labindalawang gusali sa isang abandonadong seksyon ng Fallujah kung saan inaakala na may anim o higit pang insurgents na nagtatago at nagpapaputok mula sa lugar na yun. Matapos maklear ang unang siyam na gusali at walang natagpuang kaaway, pumasok sila sa ikasampung gusali. Doon biglang napunta sa ilalim ng matinding putukan mula sa isang fortified na pwesto sa ilalim ng hagdan patungong ikalawang palapag. Ang sitwasyon ay kritikal. Ang squad ni Bellavia ay natrap sa loob ng isang silid habang ang mga kaaway ay bumabakbak mula sa ilalim ng hagdan at mula sa loob ng gusali. Si Bellavia ay kusang loob na kumilos. Kinuha niya ang isang automatic weapon na M two forty-nine squad, pumasok sa doorway ng gusali upang labanan ang insurgents. Sa ilalim ng malakas na putukan, nagsilbing base of fire siya upang makaalis ang kanyang squad ng ligtas. Hindi lang doon nagtapos ang aksyon. Pagkatapos niyang matiyak ang pagtakas ng squad, ay bumalik pa siya sa gusali upang tuklasin pa ang puwersa ng kaaway. Sa loob ay kanyang nakita ang isang insurgent na naghahanda ng maglunsad ng isang R P G patungo sa pwesto ng kanyang mga kasamahan, kaya binakbakan niya ito. Dalawa laban sa isa hanggang sa magtagumpay si Bellavia. Matapos nun ay patuloy siyang nag-clear ng gusali. Habang lumalapit sa ikalawang palapag ay nakasalubong niya ang isa pang kaaway na nanggagaling sa loob ng kabinet at nagpalitan sila ng putukan. Sa dulo ay may isang kaaway na tumalon mula sa ikatlong palapag. Kaagad niyang nakita ito kung kaya't binakbakan niya hanggang sa bumagsak ito mula sa bubong. Apat lahat ang nayari ni Bellavia habang ang ikalima ay malubhang nasugatan. Kahit na inilagay niya sa delikado ang kanyang buhay pero hindi niya ininda ito para lamang maligtas ang kanyang mga kasamahan. Ayon kay retired First Sergeant Colin Fitz, kasamahan ni Bellavia sa kanilang unit at nakakita sa kanyang ginawa.
He put himself in the line of that fire and laid down a base of fire, overwhelmed the enemy long enough for me to get myself and the members of my squad out.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay siyento porsyentong totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating F B page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Ang aksyon ni Bellavia ay hindi lamang basta paglaban. Ito ay isang halimbawa ng serbisyong labis ang panganib sa sarili upang mabigyan ng proteksyon ng iba. Kinabiliban ng kanyang mga kasamahan ang tapang niyang ipinamalas dahil pinili niyang pasukin ang madilim na gusali at harapin ang kaaway sa close quarter combat at alisin ang banta na maaaring makatodas o makasugat ng maraming sundalo. Ang kanyang ginawa ay nagbigay daan para sa squad niya upang makalabas ng ligtas. Siya rin mismo ang nanguna sa pag-clear ng gusali, kaya dahil sa aksyon na yun ay kinilala siya ng mataas na pamantayan ng militar bilang isang halimbawa ng above and beyond the call of duty, higit pa sa inaasahang isang sundalo. Noong June twenty-five, twenty nineteen, si Bellavia ay ginawaran ng Medal of Honor sa White House ni President Donald J. Trump bilang pagkilala sa kanyang katapangan noong November tenth, two thousand four. Ito ang nilalaman ng mga sinabi sa Medal of Honor citation ng magaling na sundalo.
Staff Sergeant David G. Bellavia distinguished himself by acts of gallantry and intrepidity above and beyond the call of duty on November tenth, two thousand four, ultimately cleared an entire enemy-filled house, destroyed four insurgents, and badly wounded a fifth.
Ang pagkakaloob ng medalya kay Bellavia ay makasaysayan. Siya ang unang buhay na veterano mula sa Operation Iraqi Freedom na tumanggap ng Medal of Honor. Ang ginawa ni Staff Sergeant David G. Bellavia ay isang aksyon na nagpapakita ng katapangan, pagmamahal sa bayan at kapwa sundalo. Hindi na niya inisip ang kung anuman ang maaaring mangyari sa kanya. Ang mahalaga ay maisalba niya ang mas nakararami at magampanan ang kanyang tungkulin na kanyang sinumpaan sa kanyang trabaho. Ito ay ang depensahan ng kanilang nasyon sa mga elementong maaaring sumira sa kanilang bansa. Ikaw, kaya mo rin ba ang ginawa ni Staff Sergeant David G. Bellavia? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.